Sino ko kuya, ano bang pwedeng ano dito?
Ba? Hindi, bakit ka sinisinok?
Parang kagabi.
Kagabi ang inom natin ng beer.
Bakit?
O kuya, ano ba? Alam ko, marami ka alam din eh.
Halimbawa, eh siyempre, eh, kumuha ng planggana. Yung planggana.
Oo.
Oo.
Di pagkakuha mo ng planggana, kunin mo yung planggana.
Hmm.
Pupunuin ng ano?
Yung tubig, di ba, planggana.
Oo.
Yung pagka-ayos na, nakaganyan ka, ayan, di ba, planggana yan.
Uh,
Paano, ano?
Sige, sige, gawin mo.
Ayan, tapos.
totoo kaya yan?
At ayan, gawin mo, sige. Ang bilis niya, tiyan mo.
Uh, baka mamaya, hindi ah.
Ang kulit mo, di mo, ang bilis niya.
Bagong paligo na naman ang bike.
Ah,
Ah, magbabike na naman to.
ay, sino
Oh, sinisinok na naman.
Ba?
Ano nangyari sa'yo?
Sinisinok ko, kuya, ano bang pwedeng ano dito?
Ba? Hindi, bakit ka sinisinok?
Parang kagabi.
Kagabi ang inom natin ng beer.
Oh, <laughs> sino?
May ano ka ba? Pagka nainom ka ba ng beer, may reaction ka na sa ganyan, hiccup?
Oo, meron pare.
Paano ba dapat gawin ngayon dyan, ha?
Ang ang gagawin mo lang dyan.
Allergy na yan, allergy.
Hindi, paano gagawin ngayon dyan, ah?
Allergy ba yan pag gano'n, sinisinok sa beer?
Hindi allergy yan, may reaction ka na sa, sa puso.
Paano
O, paano?
Eh, paano?
nga lang natin?
Kukontrahin mo lang kaya pag iinom ka ng beer, ng tubig, hindi pa ganun. Tapos, huwag kang hihinga pagka, ba alam mong sisinukin ka, huwag kang hihinga.
Ba?
Eh, yun pala maganda eh.
Kailan may mas mabilis pa doon.
Ano po yun?
Ano kuya, ano ba? Alam ko, marami ka alam din eh.
Halimbawa, eh siyempre, kumuha ng planggana. Yung planggana.
Oo.
Oo.
Pagkakuha mo ng planggana, kunin mo yung planggana.
Pupunuin ng ano?
Yung tubig.
Oo.
Tapos maganyan ka, yung parang sa isla naso, di ba, planggana.
Luluhod. Sa aso.
Oo.
Yung pagka-ayos na, nakaganyan ka, ayan, di ba, planggana yan.
Uh.
Pag ganyan ka.
Paano, paano?
Wala kayo.
Paano?
Yung pag ganyan,
Paano? Hindi ko kita eh. Paano?
pag ganyan to.
<laughs> Paano? Ano?
Talo!
Yung parang ano, yung, parang asong nainom, yung ganon.
Ang bilis nun. Oh, ang bilis nun.
Oh, di ba ito?
Bakit mo?
Kita.
Kaya idol Mac, totoo lang.
Ginawa mo akong aso ah.
Tanggal ang sinok nun.
<laughs>
Tapos pag may ano pa, halimbawa, pag natapos na siya sinok, kasi sa uli, may ganyan, may ganun pa yun eh.
Ah.
Di gumanyan.
Ah, may agok pa, may agok.
Oo, oh, di may ganyan kumanyan ka na.
Paano?
Oh!
<laughs> Alam.
Nagkarabis na.
Ayun pala yun ah.
Ang bilis nun.
Ayun.
Ah, testing.
Ay, testing mo.
Payong ano lang yun, no? Payong kaibigan.
Ginawa, ginawa mo pa ako aso.
Hindi, kung ngayon naman makapagpagaling yun ah.
Oo, susunod ka sa mga ano, yung matatanda, ano.
Oo.
Subukan na, subukan na.
Ah, testing para man para malaman natin kung mawawala yung sinok, no.
Subukan na. Oo, tama, tama.
Pagkaganda, ano, mas mabilis. Ayun yung basahan, yung pinagbabasa ng mga iye.
Uh. Hindi na pa.
Ano?
Ay!
Hindi, maganda kaya tetestingin.
Hindi, kita ko eh. Kung tetestingin daw ang planggana.
Ah, testingin mo, testingin mo.
Tingnan mo, gagana yan yung sinasabi ni Kuya.
Oo. Yung planggana, oh, planggana.
Oh, yeah, pwede, pwede.
Maraming alam na ano to eh.
Kaya mo, ang bilis niya.
Oo.
Maniwala.
Kumbaga nakakatawa lang siya pero magaling pala,
Oo, ba?
Totoo naman, oo.
Oo.
oh, magaling palang gamot talaga.
Hindi natin kung effective kayo dyan, ano.
Oo. Titingnan natin, titingnan natin.
Kasi si Kailito, di ba, manggagamot yan, ha?
Ayun nga, eh, daming ang alam nito.
Manghihilot. Oh. Kaya pare, alam na alam ni Kailito yung mga ganun pamamaraan.
Uh, nakakatawa lang, nakakatawa lang, no.
Para mawala yung... Kaya
Susunod ka kasi sa matatanda.
Uh, ayun.
Oo, matanda ka.
Buti na lang Andiyan si Kuya, no?
Totoo kaya yan, Kaya yan. Yun.
Oo. Buti kuya, sakto dat.
Oo, kaya yan. Oo.
Buti kayo nandito ka, naturo mo si Cute sa mga ano mo, diskarte.
Oo. Hindi, buti pumunta dito na sinisinok.
Ayun nga.
Sige, sige, gawin mo.
Ayan, tapos
Totoo kaya yan?
Totoo yan, gawin mo. Sige.
Uh, baka mamaya, hindi ah.
Ang bilis niya, tiyan mo. Ang kulit mo, mo, ang bilis niya.
luluhod, luluhod.
O, tiyan mo, yan. Lulod ka, lulod ka.
Luluwad din luluwad din ako.
Lulod ka. O, lulod ka. Ah, siyempre yung ginawa ko, yan.
Luluhod daw.
Tapos, ikano mo yung kamay mo dito.
Oh. Yan, nakaganto.
Yan, kahit yung sama yung ganyan.
Yan, nakaganan.
Yan, tapos tungo ka. Yan, tungo ka.
Ayan, yan.
Oh.
Tingin nga, hindi ko kita eh.
Tungo ka, sige. Pagkatungo mo, oh.
<laughs>
Oh, ano, nawala.
Aba!
Ano, ano, wala sinok.
Wala.
Ano?
Wala.
Wala. Mo ako eh.
Aba!
Paano pa? Idol mo
Bad trip na naman.
Ah, ah?
ang galing. Ang galing.
Bakit?
Sino mo yung tubig ko? Bakit ang mukha niya?
Ang sakit na pa ako ng
<laughs>